Hello. Hello guys. Hello. Kain tayo guys, kain. Time check, eleven oh six ng umaga. eleven oh six ng umaga. Tapos, nandito ako sa may uh, Venice Grand Canal Mall. eleven na eleven. Umalis ako ng bahay mga five. five thirty, mga, mga ganun. five thirty. Ayan, so dito na ako sa kalsada nag birthday. Birthday, birthday boy. Wala akong pasok. And, syempre, biyahe tayo ng Move It. Biyahe tayo ng Move It. Kain tayo ng pandesal, guys. Ewan ko na kailan na akong biyahe. eleven oh six na. Lipat tayo ng lugar. Lipat tayo ng lugar, lipat. Ayan. So, doon tayo sa dulo. Doon tayo sa dulo. Ayan, dito tayo sa ano. Uh, waiting tayo ng pasahero. Waiting tayo sa pasahero ng booking. May pumasok na booking dito. Ayan. Yun. So, sana kaya hindi tayo paalisin dito sa ano, tatambayan natin. Ayun. Birthday boy. <laughs> Dito muna tayo. Ay, wala tayong, wala pa tayong booking pumasok. Kakadrop off ko lang dito yung isa kong ano, pasahero. Ayun, ayun, no. Tinatry ko rin kung ito yung aking kaano, mic. Kaya narinig niyo ako, guys. Wala kayong marinig ditong ingay. Dahil naka-silent yan. Ito yung magandang mic na ginagamit habang tayo ay nagsasalita, hindi nila marinig, hindi, hindi marinig yung dito sa labas sa ano ko, paligid ko. Ayun.
Happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Okay, thank you for watching guys. Update lang tayo sa, I think naka ano na ako, sampung booking. sampung booking na ako. May incentive rin tayo. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.